What's up guys? Isang magandang umaga sa inyo, ano, mga kabaon, ano. Ngayong umagang ito ay araw ng linggo. Kami naligo na ni Camille. Oh, ha? Wow! Naligo na kami. Kiss mo na, bebe. Alas otso lang ngayon eh. <clears throat> Pupunta kami sa tindahan at bibili kami ng panlahok sa kare-kare. Bibili kami ng gulay, tsaka pata. Titignan natin yung halagang twenty dollars eh, kung ano-ano yung mabibili natin. Kasi kaya kami magkakare-kare, nagdala si Ronel ng puso ng saging. Ayan, ang puso ng saging mga kabaon. Kita nyo yung puso ng saging. Isang puso ng saging. Ayan. Ngayon, aalis na kami. Pupunta kami ng X O. Bibili kami ng pechay. Hello guys! Ito na po kami. Papunta na po kami ng X O. Bibili po kami ng panlahok sa kare-kare. Pata daw ang gusto ng utol, ng utol ko, ng kuya. Ito, kasama ko ang dalawa kong malapit sa aking puso at sa aking atay at sa aking apdo at balon-balunan. Kasama ko ang dalawa.
Alexa, saan ka pupunta?
Hey! Ayan, kasama ko ang dalawa. Oh, saan ang punta mo?
The EXO.
Ano gagawin mo?
We the bubble.
Bubble bomb. Bubble bomb daw, mga kabaon. Ang bibili ng aking baby. Ikaw, mama, anong bibili?
Niluluwa mo pa ang bubble gum na.
Mama, anong bibili mo?
Shampoo.
Shampoo. Shampoo saan?
Shampoo sa buhok.
O, saan buhok?
Sa
Sa taas, sa baba? Ah, sa taas. Okay, mga guys, video na lang kami pagka malapit na kami doon sa X O. Bali, paahon na kami. Ah, hindi pa pala. Aahon pa pala kami, no, mga kabaon. Ayan. Ayan na. O, pupunta na kami doon, no, guys.
Sasakyan, ganun.
Ayan na, mga kabaon, no, malapit na kami sa tindahan. Ayan yung tindahan na bibilhan namin, no, mga kabaon. Lapit na tayo sa tindahan.
Mali.
Konting lakad na lang. Ayan, doon kami galing. Doon kami galing. Ayan ang bahay namin. Ayan, bali highway na yan, oh, mga kabaon. No? Ay, tara! Faster! Hindi natututo ka mag-English eh. No? Tignan natin na mabibili natin sa halagang twenty dollars, no? Marami na yun, no? Ayan mga kabono, papasok na tayo. Pupunta na tayo doon sa loob. Bibili na tayo ng panlahok, no? Tara. Sanitizer muna.
Magtanong, tingnan niya magkano presyo.
Ano sabi mo?
Mahalaga magtanong Ng gulay.
Laksan mo kasi.
Mahalaga magtanim ng gulay.
O, para?
Makikita niyo yung presyo.
Ah, makita niyo yung presyo, no? Kaya mahalaga dito magtanim kayo ng gulay.
Mura pa rin dito, kaya nga iba pa rin yung magtanim.
Oo, okay lang naman. Yan ang mga may nabibili rito sa grocery, may mga kape. No? Ito namimiss na ni Jenjen dito kasi siya dati namimili rin. May mga isda din dito. May puset. Ay, pugita. Tsaka baboy. Yan ang mga baboy ah. Mm-hmm. Buntot. Yan ang paborito ni Pisa Andy. Buntot. Buntot ng baboy. Mama, ito pata. Kuha na pata ha. Okay. Ang pata ang bibili natin ay nagkakahalaga ng nagkakahalaga ng three seventy. Anong binili mo?
Ito, for Kuya, for Jingjing.
Kanino yan? Ah, dalawa para sa kuya niya tsaka sa kanya. Daig si ate. <laughs> Hindi ko kinuha yung ano mga kabaon. Hindi ko kinuha yung pata. Kasi ayaw ni mama. Yung daw malaki na. Yan mga kabaon, oh, meron din dito ano, yung tulingan na maliliit. Yung tinitinda ni Timin sa atin sa Pilipinas. Yung tinitinda ng tindahan sa amin na masarap din maggata si Timin. Tsaka yung galunggong na maliit. Ito nyo, may galunggong na maliit.
Papa.
Bangus at tsaka tilapia, talakitok. Ito masarap dito din eh. Ito yung mga talakitok. Oh. Talakitok, no? Tapos may bangus. Ayan ang tilapia. Ito yung bangus. Ah, may dilis din nga pala dito ng mga kabaon. Ayan ang dilis, oh. Ayan yung malalaki. Sayang nga lang kasi mas masarap sa dilis yung ano, yung kipel. Sampalok. Ano nakuha niyo?
Yun naman. Ang dami naman ng ano.
Kamatis.
Diba?
Tsaka pechay.
Two dollar fifty.
Dollar fifty.
Pag presyo ang dami oh.
Ang daming pechay.
Dollar fifty-six lang.
Two dollar yan, ma.
One fifty, ha?
Two dollar.
Ay, two fifty-six pala.
Two fifty-six. Oh. Malabo na mata ng asawa ko.
Kala ko mura lang.
Sala ko mga kabon. Akala ko nando doon yung isang bit-bit na pata.
Ako, ano, ano, yung mga naka-star
<laughs> Nandito dito pala. <laughs> Sa dulo. Doon na ako muna nagpunta sa kabila. Hello.
Ito mo baka.
Ayan. May baka.
Ito.
May pata ng baka, may bulalo.
Papakita.
Yan yung mga binibili rin namin na malalaki. Hindi kasi ako malimit bumili. Si Gemma na mahilig bumili kaya alam niya kung saan nakalagay. Alam niya kung saan nakalagay yung mga pata.
Ito.
Mama, ito yata yung ano, unahan. Wala yung malaki, no?
Wala naman eh.
Ito. Ito, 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 ito. Ito. Yan, ito.
Yeah. Ito ba likod to?
Oh, kakahalaga siya ng
ten. Two nine nine.
magkano? eight ninety-nine.
Ay, eight nine nine.
Bali, nine dollars na. <clears throat> Yung mga hipong hubad. Wala nang damit. Masarap to sana, di ba, ma? Yung binanlala mo.
Paunahin muna natin yung pangkare-kare, ha?
Tapos doon yung mga hotdog.
Huwag natin. <clears throat> Balik tayo sa
Langgonisa, Pampanga. Yan. Langgonisa. Yan, langgonisa. Skinless pala yan. Mga products. Ayan, mga kabaw, no? May mansanas din dito. Uh, mga gulay, prutas, tilagayan. Ayan, ah. Mga gulay. Aha. May tofu. May tokwa rin dito eh. Kangkong. Oh, yan, mga nabubuhay dito. Mga nabubuhay din gulay. Patola. Mais. Talong. Ah, yan mga repolyo, hindi na yan dito. Kaya okra. Ah. Marami rin dito nabubuhay ito. Nakakapagbuhay nga si Gemma nito eh. Ito, kwintas. Ano to, upo? Ang dami, oh. May mani din. Kano mani? Ang mani, two fifty. two fifty dollars. Ayan mga kabaw, no? Mayroon dito mga longganisa ni Martin. Ha? Oh, ha? Mga galing sa atin to eh. Malamang ito galing China yata. Chinese ang sulat eh. Ito, galing din sa atin. Halos sa Pampanga rin yata ito. <clears throat> Oh, may hotdog. Ha? May chorizo. May, yun, galing din yata sa atin yan. Tropical. Yan, namimili pa si Mama. Hi, Ma. Ano ba binibili mo?
Sleepy powder.
At sweaty powder. E di yung hanapin. Mahirap lang dito. Hindi makita yung ano, mga iba. Kasi hindi kami sanay dito sa tindahan dito. Yung hindi kagaya sa ibang tindahan yung aming binibilhan yung una.
Mamaya ulit guys. Bibili naman si mama ng pang ano yan mama?
Dishwashing liquid.
Dishwashing liquid.
Teka na.
Tapos bibili pa kami ng shampoo.
Yan.
Wala na kaming shampoo. Anong shampoo bibili mama?
May cream soap pa tayo ba?
Ha?
Meron pa tayong ano.
Wala na yata, kakaunti na. Cream soap, yeah.
Ang laki ano. Mas maganda mamili nito medyo.
Mm. Tsaka shampoo.
Ang shampoo. Palmolive pa rin. Palmolive pa rin.
Go. Palmolive.
Tara na. Wala na.
Ano na. Ito guys, ang aming pinamili. Chichirya ng mga bata. Chichirya ng mga bata. Tsaka harina. Shampoo. Tsaka itong baboy. Mahigit to twenty.
Cheese.
At tsaka bubble gum ni Jinjin. Swete, dishwashing, pechay, Yakult, kamatis. Yan ang mga pinamili ni Mama. Hindi natin alam kung magkano pa to, no?
Ngayon mo na ito.
Mga kabaon. Okay. Unahin muna natin ang babayad na tayo sa counter ng mga kabaon.
Naman to.
Ay, shampoo.
Ayan na pa.
Okay. Tara na.
Ay, wag anak. Sabon yan eh. Tara na.
Babayad na tayo doon sa counter. Pechay. Unahin natin, ano mga kabaon, no? Baboy, pechay, tsaka yun.
Food first gawa ng shampoo.
Yeah, food first. eleven dollars, fifteen dollars, um, seventeen dollars, twenty dollars, twenty, twenty-two.
Bigay mo yan anak. Okay na yung ano. Food stamp. Wait lang mama sa
Sinasabi ko na lang mga kabon, hindi ko na mapakikita sa inyo kung magkano yung, kung yung nasa computer niyo, no?
Papa, food stamp. Mama saan upstairs? That's the food stamp.
Uh, twenty-four.
Pop.
twenty-four dollars lahat. Hi mga kabon, o ayan, natapos na tayo mamili ng mga kabon. Ah, ito na yung ating pinamili. Bali umabot yung ating pinamili na nasa twenty-four yung pagkain. Pero yung mga sabon at saka mga shampoo. Ma, bali magkano lahat na natin na pamili?
Almost fifty-two dollars.
Almost fifty-two dollars ayan ang pinamili namin. Almost fifty-two dollars. Isipin mo. Isipin mo, fifty-two dollars na yan lahat.
Nasa
Panlahok lang sa kare-kare. Tsaka mga chichirya ng bata. Tapos shampoo. fifty-two dollars. No?
dalawa sigarilyo.
Kaya kung wala kang trabaho rito, sa isang pagkain mo lang, sa isang pagkain mo lang, di fifty-two dollars na.
Ang sigarilyo niya nasaan?
Pati paggamit mo sa loob ng bahay, paggamit mo sa paliligo, lahat. Yan lang. Kumbaga, pang ilang araw lang. Pang ngayong araw lang yan, no?
Bali, mura pa rin ano ma. Nakakamura pa rin tayo kumbaga. Dahil sa sinasahod mo, ah, sapat naman. Sapat naman sa mga kailangan mo rito. Yung iyong yung iyong gastos, kumbaga gastos tapos eh yung hanap buhay mo, sumasapat naman siya sa lahat, no mga kabaon. Kaya masarap na rito, masarap na rin dito sa Saipan. Kasi ganun nga ang buhay dito. Simpleng-simpleng buhay lang ang pamumuhay dito. Sa kikita ka ng nasa eighty isang araw, di ayos na, eighty dollars. Magkano lang naman ang iyong ano, di makakapagtabi ka pa kung ikaw ay matalino. Pero kung hindi ka matalino dito sa Saipan, kahit naman sa ibang bansa, kahit sa anong bansa pa, kung hindi maayos ang iyong paggasta, pagbabudget, at kung hindi rin man ayos ang pagbabudget ng iyong mahal sa buhay na nasa Pilipinas, kumbaga may diferensya ka, may diferensya yung nasa Pilipinas, kawawa, kawawa dahil naghihirap ka, nahihirapan ka, dahil hanap buhay ka dito. Bago may diferensya yung nasa Pilipinas, ah, hindi sila, hindi nila alam kung paano yung paggastos ng iyong pinaghirapan. Halos araw-araw, ang trabaho mo nasa initan, araw-araw kang gigising ng maaga, pag uwi mo ng hapon, minsan maglalaba ka pa. Andyan ang minsan hindi ka makatulog.
Nag
Bago minsan, pagka tinawagan ka, gastos, bakit di ka pa nagpadala, gano'n. Napakahirap, mahirap. Mahirap din yung buhay ng O F W. Hirap. Pero ako, masaya ako dahil nandito ang pamilya ko, na nadala ko sila. Kumbaga, nasa ayos naman ang budget. Hindi ko naman sinasabing ako'y perpekto. Hindi ko rin naman sinasabing ako'y magaling. Ang inaano ko lang, nasa tama lang ang aming paggastos. Nasa tama lang ang aming ang aming pagbabudget ng pera. Kumbaga, kung kinakailangan higpitan mo sinturon mo, higpitan mo. <laughs> Kung kinakailangan luwagan mo, luwagan mo. Kung kailangan lumabas, kung meron, nalabas kami. Pero kung wala, ay di magtitiis. <laughs> Ano mga kabaon. Kaya, ang payo ko sa mga nandito dito, eh, pag-ingatan nila ang kanilang pinaghirapan. At ang payo ko naman na nasa Pilipinas, sana isipin din naman nila yung hirap ng asawa nila na nandito sa ibang bansa. Ano mga kabaon?
Pag-isipin paano ubusin.
Oo, kasi ang hirap, mahirap ang buhay kahit saan bansa, kahit saan bansa, lalo na sa mga parteng Saudi. Napakahirap.
Eh dito, kahit pa paano, maluwag pa. Okay lang. Kaya lang yung ang paggastos, hindi naman laging sasabihin mo malakas ka. Dadating din ang araw na manghihina ka. Dadating din ang araw na mawawala ka. Ano mga kabaon? Mamaya na lang, pipicture na lang namin yung kare-kare naming iluluto. Ka na. Sabihin mo dali, mamaya mo buksan yan. Ano ba yan?
Tapos pam.
Bubble spam. Masarap yan. Ha? Hindi mo nakakabusog. Ah, what's up mga kabaon? Ah, ito nga pala yung sinasabi namin sa inyo na kare-kare na niluto ko. Na niluto ko. Hindi ko na naumpisahan iluto kasi ang anak ko naglalaro pa ng Ross. Ay yakag na ako ng yakag hanggang sa sabi niya isa na lang daw yung papatay. Ng tagal-tagal naman hanggang kalahating oras na. Ayun, ang kare-kare ko, tingnan mo nyo. Oh, ayan, ang kare-kare natin, ano, nilagay na natin yung puso. Talagang mahirap din talagang mahal mo ang anak mo. Kasi lahat ibibigay mo kung ano yung gusto nila ngayon. Yun ngayon ang sila na susunod. Ang mga anak. Ay, hindi pa yata luto ang talong. Tara. Ihulog na natin yung talong at saka yung puso. Malambot na rin yung baboy. Aha. Niluto ko rin yung alamang. No, mga kabaon. Mamaya lalagay natin yung peanut. Ito pa yung pechay. Ito na lang ilalagay natin gulay pechay. Okay, mga kabaon. Mamaya papakita namin sa inyo uh, ang aming pagkain ng kare-kare. Bye-bye! Mamaya mga kabaon, nilagay natin ang pechay. Oh. Maluluto na. Palalambutin na lang natin itong pechay. At tayo kakain na, mga kabaon. Diba?
Kain na.
I told you, sabi lagi ng yan.
May alamang pa oh, mga kabaon, oh.
Ayan nga pala, niluto kong alamang. Yeah, picture mo ito mamaya, anak. Tapos ito yung ilagay mo sa ano, ano.
Oo, sa front.
Yung puso, tapos itong kare-kare. Tapos yung alamang, ano.
Mhm.
Kare-kare kayo dyan. No. Mga kabaon. Ang aking pinakamasarap na lutong kare-kare sa balat ng lupa. Okay. Ano guys, hindi na namin naipakita sa inyo yung aming pagkain ng kare-kare. Kaya pasensya na, no, <laughs> mga kabaon. Kasi gutom na gutom na kami. Alas dos na ba naman ako, hindi na pa kami nakain noon. Eh, niluto ko pa yung kare-kare. Tapos eh, bago pa kami nakakain, alas dos na, no, mga kabaon. Kaya pasensya na. Please. Ah, huwag nyo kalilimutan. Please, like, share, and subscribe. And don't forget,
Todo bye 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 bye.